Mga ka-Republic, sang-ayon sa pamahiin, swerte raw ang number seven. Sa iba siguro, pero para kay Coach Yeng Guiao, isang malaking kamalasan pala ang dadalhin nito sa Rain or Shine. Sa number seven ay drinap ng R O S si Caelan Tiongson sa katatapos na rookie draft. Ngunit hindi pa man ito nakakahawak ng opisyal na bola ng P B A ay mukhang asking for the moon na rin ang ugali. Ayaw daw pumirma ni Caelan Tiongson sa rookie contract at nanghihingi na agad ng maximum salary. Hala! Sinapian yata ito ng espiritu ni Mikey Williams. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, hindi pa kumpleto ang ating research tungkol dito kay Caelan Tiongson at hindi natin alam kung best friend ba nito si Mikey Williams na dating player ng Talk and Text. Siguro naman ay kilala pa rin ninyo itong si Damon Williams na gustong gatasan ng gatasan ng T N T. Taon-taon itong nanghihingi ng dagdag na sahod. Ito namang si Caelan Tiongson, wala pang ang sahod, mukhang nanghihingi na ng dagdag. In fairness dito kay Tiongson ay wala pa namang opisyal na pahayag mula rito. Nasa Taiwan pa ang six foot five swingman kasama ng Strong Athletic Group bilang kinatawan ng Pilipinas sa Jones Cup. At hindi pa man ito nakakausap o nakakaharap ang coach na nag-drop sa kanya ay inilagay na siya nito sa trading block. Sa kalibre ng Phil-Am na si Tiongson, hindi siya ilalagay ng R O S sa trading block kung walang naaamoy na problema. Mukhang maagang nakatunog si C Y G. Three-year contract under the league's maximum for rookies ang ini-offer ng R O S dito kay Tiongson. Ang tender offer ay silbing proteksyon na rin ng Rain or Shine sa rights nila sa Phil-Am Swingman. Bago ang rookie draft ay maraming umasa na pipitasin ng Ginebra si Caelan Tiongson, lalo na nang mapunta sa Gin Kings ang pick number three mula sa Terrafirma kasama ng Standhardinger deal. With Jamie Malonzo still injured, kailangan ng Ginebra ang isang swingman na tulad ni Tiongson. Pero mas pinili ng Ginebra ang isang generational point guard na si R J Abarrientos. Magkasama sa Strong Group Athletics sa Taiwan, sina Abarrientos at Tiongson.
Nakaramdam siguro ng lungkot si Caelan Tiongson na hindi siya ang kinuha ng Ginebra bilang pick number three. Noon ay kanyang inamin gusto niyang mapunta sa Ginebra dahil naging miyembro na siya ng three by three team ng Gin Kings. At siyang ayon din sa kanya, kwento niya kung minsay nakakasama niya sa team practice ang Ginebra five on five. May connection na raw siya sa Ginebra. Naisip lang natin kung sakali kayang Ginebra ang nakapick kay Tiongson, magpapaduday pa rin kaya siya sa pagpirma ng kontrata. Sa interview ni Snow Badua kay Coach Yeng Guiao, sinabi nga ng veteran coach, nagbigay na sila ng tender offer kay Caelan Tiongson. Pero sang-ayon din sa report ni Snow Badua sa spin dot P H, bukas ang R O S na i-trade si Tiongson kung hindi ito pipirma sa maximum rookie contract na ini-offer nila dito. Sang-ayon din sa report, ini-offer na ng Rain or Shine sa N L E X si Caelan Tiongson at hiningi nilang kapalit ay ang number six pick ng Road Warriors na si Junel Policarpio. Willing din daw ang R O S na magdagdag ng pyesa, meaning another player, para pumayag ang N L E X. Bukod sa N L E X, interesado rin daw kay Tiongson ang Meralco Bolts. Mag-sister team ang N L E X at ang Meralco at nakikita natin magpaparaya ang N L E X kung nakikita nilang mas kailangan ito ng Bolts. Nako, pag nagkataon lalong lalakas ang All-Filipino Conference Champion. Anyway, hindi ba i-offer ni Yeng Guiao sa Ginebra si Tiongson? Baka hindi. Inis pa rin ang Kapampangan coach sa naging maniobra ng Ginebra kung saan ay nakuha rin ng Gin Kings si R J Abarrientos bilang pick number three. Inaala talaga si C Y G. Naunahan na siya ng Ginebra kay Abarrientos ay natapat pa siya sa isang Mikey Williams two point zero. Pero may panahon pa naman si Caelan Tiongson at ang kanyang handler para magbago ng isip. Sana maisip niyang huwag muna siyang maghangad ng matabang kontrata. Magpakita muna siya ng pruweba at pag nakitaan na siya ng pruweba, kusa nang darating ang sandamakmak na kwarta. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Rosemary Juan, at sa iyo, Bia. Maniwala tayo pag may announcement na ang team management. Shoutout din sa iyo, Alfredo Matarundo. Salamat sa subscription, idol. Sa iyo rin, Harvey de la Cruz. Shoutout. Shoutout din sa iyo, Erwin Santiago. Makakasanayan din. Sa iyo rin, Benjamin Hapayan. Shoutout. Alam na ni Tim Cone ang kanyang gagawin.
Melvin Mendoza, ox lang yan sabi niya. Natural lang yung mga trade-trade na yan. Sa'yo, Carl Robles. Sana nga worth it. At sa'yo, Daniel Baluran, shout out, salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.